So, ayan guys, today is magwa-water tayo ng ating succulent na newly repot. Ayan, ito si Mule. Ayan, i-water na natin sila. 2 weeks naman na silang naka-repot at mukhang okay na sila. Then, nadadry na din kasi yung ibang leaves nila sa pinakailalim. Kaya halatang <laughs> dehydrated na sila. Then, ito si Leticia, kita nyo, may mga dry leaves siya doon sa pinakailalim niya. Then, ayan, i-water na natin sila. 2 weeks naman na silang mahigit naka repot. Ayan, mahigit ng 2 weeks. Then, ayan si Black Tie, ayos pa naman siya. Then, ayan, ito si Cat's Claw. Yung iba is hindi muna natin iwa-water kasi basa pa yung kanilang mga soil. Then, ito si Red Bell. Ayan na siya. Nawala na yung kanyang color. At tingnan nyo, na green na siya. Then, ito si Blue, ay Magic Flute. Ayan, green na din yung kanyang color. Pero mukhang naka-adjust naman na sila dito. At ayan. At ito ang aking variegated na Gasteria. I-water na din natin siya. Okay pa naman siya. Then, ayan, sinabay ko na din yung pag-water sa kanya dito sa aking mga succulent. Then, ito ang aking pink champagne. Nawala na din yung <laughs> color niya. Ayan na yung color niya. Dati is ma-pink-pink pa siya. Then, ayan. Itong si Lovely Rose, hindi ko didiligan kasi parang may problem siya sa stem. Then, ito si Heroines Gold. Ayan, i-water na natin siya kasi nag-dry na din yung ibang leaves niya sa ilalim. Then, ayan, ito si Torres. Mukhang okay na siya at naka-adjust na din siya. At yung iba is tinanim ko sa blue pots kaya itinabi ko sila dito sa blue pots. Then, ito si white one, mukhang okay na din siya. At i-water natin siya ng konti lang. <laughs> Ayan, kahirap niya kasing i-water. Then, ayan, sa gilid lang <laughs> natin siya i-water. At ito si lemon. Ayan, sa gilid natin siya i-water. Ang ganda ni lemon. <laughs> Tingnan nyo, hindi pa perfect yung kanilang farina. Then, ayan, i-water na din natin tong si Gansu. At ano na siya, dehydrated. Yung iba is kawa-water lang, pero hindi pa dry yung kanilang soil. Kaya yung iba, isabay na din nating i-water.
Then, ayan sila. Ito si aking Purple Delight na surviving. Ayan na lang ang <laughs> kanyang mga leaves. Then, itong aking cheesecake. Ayan, i-water na din natin siya. At, ayan, ayun yung iba. Ay, <laughs> si cheesecake na aking propagation. Ayan. Merong isang nag-ano, oh. Meron siyang isang nangitim yung stem. I-remove natin. Ayan, ito siya. Tingnan natin. Ayan, no. <laughs> Tingnan niyo yung stem niya. Ayan, di maiiwasan yung mga ganyan. At lalo na ngayon naka-rain or shine sila dito. Then, ayan, i-remove lang natin. At, ayan, putulin natin yung pinaka may itim na stem niya at ilagay ko lang siya dyan. Then, yung mga leaves, ayan, baka sakaling ma-leaf propagation. At yung iba, okay naman din. I-water na din natin itong si, ano yung pangalan nito? <laughs> Nakalimutan ko na. Avocado cream. Then, ang ating Choco Soldier at si Blue Cloud. At mukhang dehydrated sila. Then, yung iba is di ko pa sila nawa-water. Pero yung iba is basa pa nga yung stem nila dahil winater ko sila. At ayan, ayan sila guys. Yung iba lang yung iwa-water natin, yung mga tuyo talaga yung mga soil is hayaan na natin at hindi muna natin i-water. Then, dito naman tayo sa kabila <laughs> ulit. Ito si variegated Milotti. Ayan, i-water natin siya. At ayan, pati na rin itong aking variegated Tinkerbell. Then si Bennett. Ayan, medyo na-sunburn siya dati pero mukhang nakaka-recover. Then si Ruby Donna. At ayan, i-water natin sila. Di ba ang ganda nilang tingnan dyan, oh? Ang gandang tingnan. Then, ito si Lavender Hill. I-water na din natin siya. Konti lang. Then, ayan, ang hirap i-water na to ni Bluebird. Kaya dito na lang sa may gilid. Ang hirap niya i-water kasi yung leaves niya is nakababa pa yung iba. Then, ayan, si Tinkerbell na variegated. At yung iba is hindi ko na winater dyan. Ayan, no, ang ganda nilang tingnan, di ba? Then, ayan. Ayan sila. At Hanap pa tayo ng iwa-water kasi yung iba is ano na siya, basa pa yung kanilang soil. Hanapin <laughs> natin yung mga dry yung soil diyan. Ang ganda ni white one, oh. Kaso hindi lang perfect yung kanyang farina. Then, ang aking Madiba na nasa Rain or Shine. Ang ganda na ng color niya. Ayan, di ba ang ganda ng color? At ayan na sila guys. Wala naman na tayong <laughs> iwa-water. Okay na. Si Lovely Rose is parang nangitim yung stem. At ayan no. Then, itong aking purple champagne, meron black na ano, na leaves, kaya i-remove natin. At ayan na sila guys. Thank you for watching.